Kumusta mga ka-InsighTalk? Talakay natin ang social media at ang behavior ng mga tao o netizens. Alam ko na makaka-relate kayo rito. Bagaman, marami sa atin ang hindi alintana ang mga posibleng epekto ng social media sa ating pakikisalamuha sa lipunan, lalo at higit sa ating kalusugan. Sa pagkakataong ito, maaari nating pag-isipang mabuti kung papaano higit na maaapektuhan ang ating pagkatao sa mga napapanood natin sa anumang social media platforms. Paalala po, bago tayo may stress sa buhay na posibleng magdulot ng karamdaman sa atin, alamin muna natin kung ano ba talaga ang social media at ano ang purpose nito. Ano po ba ang mga paksang ating pag-uusapan? Ano ang sosyolohiya o sociology? Yan po yung una. Pangalawa, ano ang social facts o mga katotohanan ng panlipunan? Ikatlo, ano ang gawi na ipinapakita o pag-uugaling ikinikilos? Yun po yung mga social behaviors ng tao sa lipunan. Ano ang social media? Ano-ano ang mga pananaw at pagtingin ng mga tao tungkol sa social media? Gayon din, ano ang stress o social stress? At panghuli, ano ang pwede nating gawin kung tayo ay nai-stress o upang maibsan ang hindi magandang dulot nito sa atin? Sa pagpapatuloy po, narito ang unang tatlong tanong ay nagbabalik aral sa mga nauna nating videos. Hinihikayat ko po kayo na panoorin ang mga nauna nating video. Gayunman, ano ba ang sosyolohiya? Ang sosyolohiya ay isang pag-aaral tungkol sa lipunan na nakatuon sa pag-uugali at gawi ng tao at ang mga epekto o consequences nito. Ito ay sumusuri sa pagkakaugnay-ugnay o patterns ng panlipunang relasyon maging mga tao na nakaaapekto sa ating buhay. Pangalawa, ano ang social facts o mga katotohanan ng panlipunan? Ayon kay Emile Durkheim, isang kilalang French sociologist, ang mga pag-uugali at gawi ng tao at mga epekto o consequences nito ay itinuturing na social facts o mga katotohanan ng panlipunan. Ang mga ito ay external o panlabas at coercive, yung paggamit ng dahas o nakakaharas sa ibang tao. Sa makatwid, wala tayong kontrol dito at ang mga nangyayari sa ating paligid ay dapat nating tanggapin bilang isang katotohanan.
Nangyayari ito dahil sa pinagsama-samang puwersa, yung tinatawag nating collective forces, na mula sa ating pakikitungo sa ibang tao at iba't ibang institusyong panlipunan, tulad ng pamilya, paaralan, pamahalaan at politika, relihiyon, media, at iba pa. Para sa karagdagang kaalaman, panoorin po ang mga nauna kong mga videos tungkol sa mga pangunahing institusyong panlipunan. Katlo, ano ang mga pag-uugaling panlipunan, yung social behavior ng tao sa lipunan? Ang social behavior ay pinakikita kung papaano nakikisalamuha ang tao sa kanyang kapwa, higit sa lahat sa grupo at sa mga kaganapan. Kaya naman ang interaksyon ng dalawa o dalawang individual o higit pa ay tinuturing na social behavior, gawi o asal panlipunan. Gayon din, ang pakikisalamuhang manatukoy ay sumasalamin sa ating kilos, pag-iisip, kultura, pananaw, at pangkapaligirang aspeto na nakaapekto sa ating kalusugan. Yan na po yung nasabi nating epekto sa physical, mental, psycho-emotional, at saka ating spiritual na pananaw o buhay. Pag-usapan natin ang social media. Paano ito nakaapekto sa ating buhay? Ang social media ay tumutukoy sa anumang paraan o uri ng interaksyon ng mga tao na kanilang ginagawa, ibinabahagi o pagpapalitan ng ideya o pananaw sa virtual, online communities at networks. Ano naman yung mga persepsyon ng tao sa social media, lalo na sa mga contents nito? Ang mga netizens ay may iba't ibang pagtingin o perceptions tungkol sa social media na kalimitang impluwensyado o kaya ay nakaugnay sa ating karanasan at uri ng social media platform. Ngayon, tingnan natin ang mga tema at perceptions ng mga tao. Una, nandiyan po yung connectivity. Hmm, may connection tayo. Nakikita ng karamihan na ang social media ay isang malakas o matibay na pamamaraan. Tinatawag natin a powerful tool upang mapanatili ang pakikipag-ugnayan sa pamilya, mga kaibigan, at komunidad, lalo at higit sa mga nasa malayong lugar.
Pangalawa, ang social media ay pinapalagay din natin na isang pangunahing pinagmumulan ng mga balita at impormasyon. Bagamat marami rin ang nagdududa, nanghihinala o skeptical sa katumpakan, yung tinatawag nating accuracy o kasiguruhan, reliability ng mga datos sa mga social media contents. Yung pangatlo, self-expression. Sa isang banda, ang social media ay isang paraan upang malayang maipahayag o maibahagi ang personal na kwento ng buhay. Ngunit mapupuwersa tayo sa maipakita ang ating perfect image, wholesome pagkatao. Bagaman, ang isa pa sa pinakamatindi nito ay yung uh, mental health impact. Sa kabila ng mabuting naidudulot ng social media sa ating pakikipag-ugnayan sa mga tao, lumalawak din ang potensyal ng negatibong epekto nito sa ating kalusugan, partikular sa ating mental health tulad ng anxiety, depression, dulot ng pagkukumpara at cyberbullying. Ikalima, echo chambers. Ang echo chamber ay isang pamamaraan na tayo ay nai-expose sa mga pananaw o idea na nagpapatibay sa atin yung ating sariling pananaw. At kalimitan nito ay hindi na tayo tumatanggap ng diverse perspectives o higit na malawak at iba pang mga pananaw. Negatibong epekto siya. Ang ika-anim ay yung privacy. Kalimitan, lalo at higit sa mga content creators, gumagawa ng mga content na hindi alintana ang kahalagahan ng privacy. Halimbawa, mga activities ng pamilya, loob ng tahanan, inilalagay doon kung ano yung mga activities sa pang-araw-araw na buhay at iba pa. Ikapito, yung commercialization. Well, kapuna-puna rin ang perception tungkol sa social media na sobra-sobra na, highly commercialized sa dami ng mga ads at yung mga patalastas at influencers na nakakaapekto sa ating katiyakan ng interactions. So hindi mo na malaman kung ano ang totoo. Ikawalo, Activism and awareness. Ang social media ay isang powerful tool sa pagmamatyag, activism at pagmumulat tungkol sa mga social issues na nagbibigay boses sa mga nasa laylayan ng lipunan. Yung mga tinatawag nating grassroots movements. Ang ikasyam ay addiction and destruction. Mapupuna po ninyo yan kahit sa mga kabataan. At hindi lang mga kabataan, young and old alike, ang nangyayari ito. Tinatanggap ng karamihang users ng social media platforms ang addictive nature nito at ng ugat ng pagwawalang bahala sa mga responsibilidad sa tunay na buhay dahil sa pagiging ubos oras sa pagtutok nito. At may analytics po sila. Actually, may report ang mga social media platform how long you stay, ano katagal mong ginagamit. Pangsampo, the trends and fads. Alam ng mga netizens ang mabilis na pagtaas at baba at ang takot na mawala sa anumang trending sa social media o yung tinatawag nating fear of missing out. Kaya araw-araw, oras-oras, kaunting notification, oh, scroll, scroll. Very addictive. Okay? Kasi ayaw na mawala sa trend. Ayaw pahuli sa mga comments. Yan ang isa sa epekto niya. At panglabing isa, yung entertainment part nito. Generally, in sociology, ang social media ay entertainment. Pero ngayon po, eh, syempre makikita ninyo, marami ring mga informative, educational, depende po sa mga gumagamit at ano yung interest ng mga uh, gumagamit nito o sumusubaybay sa anumang social media platform o ano yung mga uh, social media content creator. Ang social media ay isang pangunahing source ng entertainment, mapabata o mapamatanda man, kung saan kahit ang ilang mga sensitibong issue ay ginagawang katatawanan. So, ang mga perceptions na nabanggit ay depende sa iba't ibang demographics o grupo ng tao at sa patuloy na pagbabago o pagsulong ng social media. Sa puntong ito, tatalakay natin ang social stress at ang social stressors. Alamin natin ang matinding epekto nito sa ating buhay na marahil hindi natin napapansin. Narinig na ba natin ang tinatawag na social stress? O ano ba ito?
Ang social stress ay sanhi ng mga social stressors tulad ng verbal aggression o masasakit na salita mula sa mga customers o supervisors tulad yan, halimbawa sa workplace. Yan, workplace conflict o pagtatalo at toxic or negative environment sa social media. Andyan ang mga bashers. Samantala, ano naman ang social stressors? Ang social stressors ay mga gawi o sitwasyong panlipunan o social behaviors and situations na nauugnay sa physical at psychological strains, mga puwersa na nakaapekto sa ating pagkatao. Ngayon, ano ang ating magagawa para maiwasan ito? Marami po tayong pwedeng gawin. Hmm, Pero bibigyan ko kayo ng ilang uh, mga pangunahin na pwede natin gawin. Makaiwas din sa uh, stress na dulot ng social media. Una, tanggapin po natin yung social realities. Ayan. Kaya accept social realities because they are beyond our control. Sabi nga ni uh, Emile Durkheim, it external to us. Hindi natin ito hold. But we can influence others for a good thing. Tanggapin po natin, kapag pinasok natin ang mundo ng social media, wala po tayong control dito. Bagaman, pwede tayong maka-impluwensya sa iba sa mabuting paraan. Po yung una. Pangalawa, self-regulation. Our full control ay ang sarili natin. Ang taming, ang tanging may full control tayo ay sa ating sarili. Kaya pwede tayong magpatuloy o umiwas sa mga mapanirang comments or bashing. Self-regulation is the ability to understand and manage our behaviors, our reactions to feelings and things happening around us. It includes being able to regulate reactions towards strong emotions like frustrations, excitement, anger, and embarrassment. Calm down after something exciting or upsetting. Ang social media po, in the social aspect nito, we have the least control over it. External to us, as sociology posits. Before engaging into social media, think why. Kung kaya't lagi nating balikan ang mga bagay tulad ng ano ang ating layunin o purpose pagpasok dito.
Sunod, consider your private life. Rethink about your private life. Make personal life really private? Is it our choice? That is your choice. Ang pagpasok sa social media ay ating malayang pinili between sa ating pribadong buhay o buhay na binigyan mo ng pagkakataon ng ibang tao na kahit hindi kilala ay manghimasok sa iyong buhay. Pangatlo, tanggapin natin ang realidad ng social media. Kundi, accept the realities about social media. Get rid. Have a break in your social media life. Pwede tayong muling magsara ng pintuan para sa komplikadong mundo ng social media kung gugustuhin natin. Just have a break. Sunod, matotolerate ba natin yung mga bashers? Think of the worst na pagbabash sa atin. Kaya ba nating di pansinin ang social snacking para pagpistahan pati sarili nating buhay? A person who physically assaults another, yun po yung mga bashers. A harsh critic or opponent. Hindi natin alam kung anong purpose nila. Marami pong pwedeng silipin kung anong purpose nila. Marahil merong yeah, pinapanigan, hindi bukas ang isip, close yung ano. No? Nakita po natin yung social chamber bilang perspective o perception natin doon sa social media. Kakawing lagi sa sarili kung ano yung karanasan mo na na-strengthen nila pagkuha ng may kaparehas sa pananaw. Ganon. Okay. Social bashing usually involves insults that are created by a number of negative posts or comments, often by several different people. This bashing often occurs on social media platforms, forums, and networks. Another format is to take a person's content on social media and repost it with abuse added onto it. Yun po ay totoo. Marami, marami nating, marami yung mapapanood. No? Pag ibabash ka, kukunin yan, kukopyahin yung content, imo-modify nila o edit nila para mainis yung original creator. So, yun yung mga bagay na minsan ay it's beyond our control, that social media. It's really very broad. Saka yung comments, tingnan po natin yung comments.
Tignan mo, kung tanggap mo ito bilang constructive o mapabuti o yung destructive, mapanira na kritisismo. Alam din naman natin yun kung uh, may purpose na mapabuti yung iyong paggagawa ng content o minsan naman ay siguro destructive. Minsan ay sisiraan ka kasi hindi man nagja-jive doon sa kanyang pananaw. Ha? So, yung mga klase po na ganong comments, meron din naman mga comments na ang purpose ay constructive, pero ang tanggap natin ay mapanira. So, it still depends on our perception. Meron namang lantara na na talagang uh, very destructive lang or destruction lang o mapanira lang ang kanyang layunin sa kanyang comment. Sabi nga, however, sociologists have also identified some negative impacts of social media on relationship. Unang-una po talaga sinisira niyan. Ang number one purpose po ng social media ay maganda. Mapag-ugnay-ugnay ang pamilya, magkakakilala, create acquaintances, uh, nurture relationship. Pero minsan po kakaiba, yun mismo yung natitira o tinitira na masira. Maraming nabuo, pero marami ring nasisira. For example, yung social media ay nakakabuo. It creates a sense of social snacking. Yung pagpipista, yung nabanggit natin kanina, pagpipistahan ka. Ano yung social snacking? Social snacking. From the word snack, the word, uh, root word ay snack. Okay, yun sa atin, sa sarili natin salita, yun ay uh, pagpipiestahan ka. Kung saan we interact, nakisalamuha tayo briefly sa maikling panahon with many people, but we fail to develop deep or meaningful relationships with any of them. Kasi virtual community. Hmm? Hindi mo sila kaharap. Hindi mo sila kilala. Anong tanging nagko-connect sa inyo? Social media. Okay? So, at marami talagang uh, mga bogus uh, accounts. Alam niyo yan. When it comes to social media. Okay? Dahil nga, i- depende sa purpose. Kung mabuti ang kanyang purpose, magpapakilala siya ng totoo. Pero kung minsan iba, gumagawa sila ng mga fake account.
Thoughts to ponder. Do not let other people's behavior destroy or ruin your inner self or your peace. Kung alam mong mabuti, okay, marami po tayong mga celebrities, marami po tayong mga magaganda ang intensyon, pero sila'y naapektuhan. Meron pa po dyan na nagkaroon ng karamdaman, nawala sa media, marami. Alam niyo yung mga kilalang tao din. If we engage into social media, we must understand its dynamics. Do not be affected by its worst curses. Be ready. It is our choice to refrain or to proceed to take all its possible consequences, whether they are good or bad. Hanggang dito lang muna ang ating InsighTalk tungkol sa social media at ang epekto nito sa ating buhay. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ito ang Greg's InsighTalk, ang inyong kaagapay sa pag-unawa sa mga nangyayari o kaganapan sa ating lipunan. Hanggang sa muli.